Kayo magnanakaw kayo, may GoPro, makikita yan.
Uy, ano
Ah, oo nga pala, no? Naka-record, no?
Kita kayo na.
<laughs> Kita!
CCTV pala!
<laughs>
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Gibraltar, isang bansang katatakutan ng mga seaman kapag ang mga barko nila ay dumaraan at tumitigil sa bansang ito. Alam niyo ba kung ano-ano ang mga dahilan, mga kabuhay barko? Well, ito lang naman yung isa sa bansa na palagi ang mga seaman ay pagod at puyat. Dahil dito sa Gibraltar, mga kabuhay barko, kadalasan ang mga barko ay nagbabangkiring, nagpoprobisyon, at nagre-receive ng mga spare parts. So katulad nito, mga kabuhay barko.
Too much.
May GoPro partner. Diyan yun makikita kung sino tumulong.
Oo.
Review niya maya.
Ano to eh? Ebidensya to eh.
Tayo lang yung napakupo sa bed, polymer. Tapos kumain.
Hagis ko, sir! <laughs> Dong, sige mo na dong, oh. Dito lang dong. Ah, dito, sa ibabaw. Ipit.
Ipit pa rin, ipit pa rin.
<laughs> Driver partner ah. Galing kang driver. Sa dulo, dulo. Okay, dyan na lang.
Ikaw hindi ka kumakain ng saging, mukha kang unggoy. Ikaw mukha kang tilapia. Mapanghi.
Oh.
Ano to, pero?
Kamuti, kamuti.
Basta na Ed. Unsa ba Ed? Saglit lang ba kasi?
Hagis na lang yan.
Yawa, sobrang arte kasi.
Butas na. <laughs>
Ah! Oh, unsa man ay?
Kayo magnanakaw kayo, may GoPro, makikita yan.
Ah, oo nga pala no. Naka-record no.
Ay, puta, ba eh?
<laughs> Kita.
Kita kayo sa...
CCTV pala!
<laughs> Hindi, wala yan, wala yan. Pwede naman natin tanggalin yan.
Edit yun.
Edit lang naman yan eh.
Yawa, kanina kala ko flashlight.
Ha?
Mention dito. Sige, doon ka na lang. Kita may ano.
No, saan ka na naman sisiksik?
May CCTV kasi yun sumipag yun.
<laughs>
Ako talaga, hindi ako ganyan tao.
Oh, sili para sa Almorana.
Ito yun.
Mabigat dong ah.
Akin na, akin na, akin na. May ginagawa ko sa'yo.
Pilipino.
Ako na, ako may napait mo kaya na.
Gamot sa... Pumasok pa dito pa.
Wala na yata ang mga seaman ang gusto dumaan dito sa bansang Gibraltar. Pero siyempre mga kabuhay barko, wala kami choice kapag ang barko namin ay dumadaan dito. Sabi pa nga ng iba eh, hindi baling pagod at puyat, dolyares naman ang sinasahod. At siyempre, isa na ako doon mga kabuhay barko. Alam nyo ba na halos buong araw at gabi kami ay walang tigil dito hanggang hindi natatapos ang mga kinakailangan namin gawin.
ay hindi kami magpapahinga. Katulad ngayon, nag-receive kami ng pagkain dito sa barko. Pagkatapos naman nito maiakyat sa aming barko, ay iisa-isahin namin hanggang maipasok ito sa provision room. Katulad ng ginagawa namin ngayon mga kabuhay barko. Dahil kinakailangan namin ito maipasok lahat sa provision room, dahil kung hindi namin ito gagawin ay lahat masisira ang aming mga pagkain. Babudgetin namin ito isa o hanggang 2 buwan at ito ay nakadepende sa aming chief cook. Pero alam nyo ba, lahat ng nakikita nyo ngayon na aming pagkain ay libre lahat ng aming shipping company. Ito ang advantage kapag dito ka sa barko nagtatrabaho mga kabuhay barko. Dahil kakain ka na lang dahil si chief cook na ang bahala magluto ng aming kakainin dito sa barko.
Uy, kalahati pa pala yun oh. Para hindi nababawasan yung partner ah. Dami patro. Uy, finally oh. Sa atin na yun, sir.
787, 778. Right. From Greece. Per, asaper. Per, asaper. Isa-isa ito. Kahit ilagay mo lang sa, diyan sa passage. Ito.
Dito sir, sa may entrance, sa engine room, control room.
Eh, okay na. Okay na. Bigat? Hindi kaya.
Kaya yan sir, batang-bata eh. <laughs> Doon daw, doon sa may entrance sa engine room. Doon, doon, doon. Sa may changing room natin.
Eh, oh, dyan sa kwan sa, ano? Oh, ito, ito, ito. Klaro mata mo. 39.
<laughs> Pinagpawisan ka na nyo, ha? Saan?
Oh, tabi, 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 tabi.
Ano yung sabon, sir?
Oo, pakuha ko na ng mga sabon, oy!
<laughs> Lux.
Oo, kanya-kanya ng ano to. Ayaw nyo?
Sa isang ano to, karton?
<laughs>
Huwag kayong maligo, ah.
Oh.
Kasi pasa kayo dyan.
Luxmar, Luxmar man to.
Nanggihan niya kanina eh. Doon eh. Diyan nalagay. Nanggihan nila? Nanggihan ni
Ano, sir? Ano ito, sir? Okay na ito? Ito malaki na to? Ito, ito, ito.
Wala pa, wala pa kita eh. Da, 93? 9, 98?
98, sir, 98.
98.
Ah, ito sir, sa inyo talaga to. Blue, boiler to.
Wala, wala, wala.
Wala ito, hindi ito sa atin.
Eh, itabi, itabi mo lang. Asan, asan? Anong numero?
Okay, blue.
Anong numero?
Ayaw lang man may blue na boiler, sir.
98 pa rin. 14. 1 198. Wala man kita rin.
Ito sa amin to?
Ang Grace ni Grace.
Sa inyo din, dit.
Ay, blow maka, blow. Boleh, oy, lagay natin, lagay na mo dun.
Sa atin, sa atin.
Ati mo, oh. Dalawa lang doon. 98. Yawa. Galing ng Grace yan. Sa, kahit na sa